Magandang araw po sa lahat po ng mga nanonood at sumusubaybay sa aking channel. Marami pong salamat. Tinatanong niyo siguro mga 2 weeks lang po ako nag-start ang aking channel at binago ko po ang aking channel name. Dati po siya ay Kusinero Master Chef Mark. Ngayon po ay The Adventure of Chef Mark. So, please, maraming po salamat sa pag-support, pag-subscribe sa aking channel. Samahan niyo ako at suportahan hanggang sa makamit ko po ang tagumpay. Kung wala po kayo, wala din po ako dito at hindi po ako gumagawa ng vlog. Ginawa ko po itong vlog na to para ma-inspire ko po kayo lahat at makatulong din po sa mga tao na kagaya ko. So, sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, keep on going lang tayo. Subukan natin, walang masama at walang mawawala. Ngayong araw na to ay gagawa po ako ng kitchen, kitchen tipid tip tayo ngayong araw na to. So, dito pa ako sa bahay, ilang oras pa bago pumasok. So, ang menu natin today is Totrang Tuna. Totrang Tuna po. Pakita ko po sa inyo paano po gumawa ng tortang tuna. Budget meal lang po tayo ngayong araw na. Salamat po. Yan, ito po ang ating mga pangunahing ingredients. Meron po tayong garlic and onion and 3 pieces of egg. And ito po ang aking tuna na gagamitin, Blue Ocean. Hindi pa ako nagpo-promote, pero ito po yung aking stock na tuna. Yan po ay nabili ko sa Baguio. Naka-sale po yan. And gagamit po tayo ng salt and pepper. Yun lang po. Healthy food po tayo. Hindi po tayo gagamit ng kung ano-ano seasoning kasi alam niyo naman po, ang seasoning ay masama sa ating kalusugan. So, which is good for the food na nagbibigay siya ng extra lasa. Pero hindi ganun siya ka-advisable sa kalusugan natin. Na-prepare ko na po ang ating mga ingredients. Ang ating bawang, sibuyas, tuna, kahit ano pong brand, gamitin yung tuna, wala pong problema. Wala pong available sa inyo. At ang itlog po. Ito po ang ating paglulutuan. Buksan na po natin para uminit na po siya. Mainit na po yung ating kawali, lagay na po natin ating mantika. Pwede na po tayo mag-gisa o saute. Yan, mainit na po ang aking kawali. Lagyan ko na po siya ng mantika. Yan po. Yan. Ilalagay ko na po isa-isa ang ating mga rekado, ingredients. Unahin ko po muna ang bawang.
Ayan po, nailagay ko na po ang bawang. Mahirap po palang kumuha ng video na wala kang gamit pa. Pero wala pong problema. Manage po natin yan. And next po, lagay po natin sibuyas. Ayan po siya. Sibuyas and bawang. Medyo nag-brown na po yung aking bawang, pero gusto ko po yun. Masarap po pagka-brown ng ating bawang. Mas lalo siyang malasa. Lalagay ko na po ng tuna. Hindi ko na po tinanggalin yung oil ng tuna, pero pwede nyo rin pong tanggalin. Nasa inyo po yun. Maganda po ang buhay namin dito sa abroad. Ngayong petsang to, eh, survival mode na kami. Wala na po kaming budget. Kaya padala na po. Ayan. Nalagay ko na po yung tuna. Hindi ko po tinanggal yung oil. Pero depende po sa inyo kung gusto niyo pong tanggalin yung oil o hindi. Ayan. Ito lang po yung pinagpapatungan ng aking mobile. Ayan, improvise lang po yan. Wala pa po tayong tripod. Ayan, ayan, ganyan po yan. Nailagay ko na po ang itlog. So, hintay ko lang po siyang mamuo. Then, okay na po yan. Ayan na po ang ating tortang tuna. Mukha po siyang omelette. Pero pwede niyo po siyang tawagin tuna omelette.
Wow.
Okay. Ayan. I-plating ko po siya. Ayan po siya. Lalagyan ko lang po ng design.
Hello mga kamarka, welcome back again to my another re-upload video. Ito pong video to ang aking mga unang video nung ako po ay nagsisimula pa lang mag-vlog. So hoping that you will be inspired of this starting video. Thank you so much and keep on subscribe, follow, and share for more video. Thank you. Keep on watching on my channel. Mamimigay po tayo ng mga papremyo.
Ayan na po. Pwede na pong pang restaurant.
Wow.
Ayan. Pa dalawa o isang tao, depende kung matakaw siya, makakain ng pagkain na yan. So ito po ang ating budget meal for today. Tuna with egg or tortang tuna. Pwede nyo rin, you can call also omelette. Tuna omelette. Okay, whatever you like. Yan po. Ay po, salamat. Sana po ay may natutunan po kayo at mag-enjoy po kayo sa aking channel. Kain po tayo.